Time check! 11 a.m. ng umaga mga buddy. Another day, another gastos. <laughs> So for today's video mga buddy, papunta tayo ng Manggahan, Pasig. At pagpapakabit tayo ng bagong pipe para sa ating PCX 160. So kahapon mga buddy, first PMS natin or unang change oil at ng gear oil ng ating motor dahil naka 1,080 kilometers na tayo. So bali, meron tayong libreng langis galing sa kasa na pinagbilan natin. And muntik ko pa makalimutan mag-reset kasi mula dito may lalabas yung change oil kapag 1,000 kilometers na eh. So nanood lang ako ng YouTube kung paano mag-reset para mawala yung nasa gauge niya or nasa panel na change oil. So for today, papakabit na tayo dun sa ating napiling pipe sa may Pasig. Actually mga buddy, isa to sa mga kilalang pagawaan ng pipe doon. So etong pipe mga buddy, since all stock pa tayo, okay naman din daw siya sa all stock na makina. Pero yung iba, kapag nagpakarga or nag-set up ng panggilid or ng makina mismo, nagpaparemap sila dun mismo sa pagawaan ng pipe. So mula dito sa Marikina, siguro wala pang 30 minutes yung biyahe natin papuntang Manggahan. Actually dapat 9 a.m. eh ang call time eh. Eh nakatulog ako. <laughs> Ayun, tanghali na. Kaya sana hindi natin abutan yung lunch break para pagdating natin, nakasalang na tayo. Eh matapos tayo na maaga. So balik ako kayo mga buddy pag nandun na tayo sa may bandang Pasig. So from Marcos Highway mga buddy, mag-U-turn lang kayo bago mag-Ayala Feliz. Kung yung way nyo is bound to Katipunan or Pacubao, meron yung U-turn na bago dumating ng Ayala Feliz. And then meron yung kanto, unang kanto pagkatapos yung mag-U-turn, nasa right side. Medyo alalay lang kayo kasi medyo malapit lang din yung U-turn pagka, ay, medyo alalay lang kayo after nyo mag-U-turn kasi malapit lang yung kanto na sinasabi ko kung saan kayo dadaan.
So mula doon, dire-diretso lang yung kalsada hanggang pagdating nyo sa dulo, tas kakaliwa na kayo. And sasuggest ko lang din mga buddy, mas maganda kung message nyo din sila muna sa Facebook page nila para ma-check kung may available na pipe na gusto nyo para sa inyong motor. Kasi minsan nauubusan din sila ng stock or ng gawa. Baka kasi sayang yung punta nyo eh. Baka wala yung pipe na gusto nyo kunin para sa inyong motor. Eh sayang yung punta nyo, lalo na kung medyo malayo-layo kayo sa Pasig. Dito na tayo sa may Manggahan, Pasig mga buddy. At malapit na rin dito yung shop. So di naman kayo mawawala kasi mula sa main road makikita nyo naman siya. Meron siyang shop sa left at saka sa right ng kalsada. Iisa lang naman yung pangalan ng shop nila dito. So ang pangalan ng shop niya mga buddy is yung Jad Racing. So dito yung karamihan sa mga nagpapakabit ng Razer dual tip. So tara.
Ah. Game.
So bukod sa mga pipe, marami din silang motor parts dito mga buddy. Pwede kayo magpa-PMS, pakabit kayo ng MDL, ng busina, mga accessories ng motor. At si Boss Dale, ayun yung nakabulo na t-shirt sa labas, yung may ginagawang NMAX, siya yung owner ng shop. And then habang hinihintay natin si ate para doon sa pipe na binili natin, eto si Tropa. Siya yung tumira ng motor natin. Nakalimutan ko lang tanungin yung pangalan. Pero bukod sa pipe, mas maganda na kung magpalit tayo ng bola. And then nagpa-regroove na rin tayo ng bell, yung stock bell. Tumitira din sila dito ng regroove para kung gusto nyo magpa-regroove, pwede na rin dito para isang gastos na lang. <laughs> Tapos, eto yung pipe nung nakabit na mga buddy. Napakaangas. Wala lang tayong sound check siguro sa susunod na video. Pero napakaganda. At napakaswabe. Wala akong masabi.
Sana all.
Nagpa-remap na rin tayo mga buddy pagkatapos magpakabit ng pipe. Napakaswabe na ng takbo ng motor at ibang-iba na yung tunog niya. Kaya siguro sa susunod na video mag-sound check tayo. Hanggang sa muli. Bye-bye!